Happy birthday po. So, bilawan ng pansit. <laughs> Saka ito. Mga bok, ngayong araw papunta tayo sa Magsaysay Pornaga. Meron tayong isa-surprise doon. Bale, nag-comment na yan siya sa atin. Eh, shout out si Ma'am Raisa Kadapan. Siya kasi yung nag-contact sa atin na una para mag- mag-inquire. Gusto magpa-surprise ngayong December sa mga taong mahal nila. P M nyo lang po ako. Bale, ang natira natin ay pinakalas na kanto. One. Baka sa pinakadulo pa siguro yun. <laughs> Last na kanto daw eh. Tawagan natin si sir. Saan dada? Anong street? Papunta? Hindi nagsasagot man. Itanong na lang natin eh. Pangalan nito ay ito ang pinakalas na kanto. Ay, meron pa yun doon sa dulo eh. Ito ang pinakalas na kanto. Street na na. Tandaan natin. Boss, pwede magtanong, boss? Saan dito yung bahay ni Maricho Trinidad? Ito lang, ito lang. Ah, okay po. Salamat po. Tao po. Happy birthday po. May nagpabigay lang po. Saka ito po. May magte-text na lang po sa inyo. May magte-text na lang. So, bilawan ng pansit. <laughs> Saka ito. Galing pa po to ng San Jose, ma'am. <laughs> Hindi po. Nagka-comment po kayo kay Bok Vlog. Okay po.
Kayo.
Happy birthday po. Happy birthday.
Salamat po.
Happy birthday po.
Sino po nag ano?
Ano po? Ba't po naiyak kayo? <laughs> Naiyak si nanay.
Hindi ko po kasi alam kung sino. Ano yan. Hindi ko po talaga alam.
Ah, <laughs> naiyak si ma'am. <laughs> Na-surprise po kaya?
Opo.
Ano po ang comment niyo doon?
Sabi ko po baka di ba po nag-ano kayo?
Kinakain kami tayo?
Nag, nag surprise nga po kayo sa mga ano.
Nagano po? Ah.
Nag-comment po ako doon na baka pwede naman. <laughs>
<laughs> Ngayon pala, surprise kayo. Happy birthday po ulit.
Thank you po ulit.
Sobrang nakakatawa lang na isa-surprise mo yung taong mahal mo na walang kaalam-alam na mayroon parang darating sa kanya. And sa mga gusto din na i-surprise yung taong mahal nila, P M nyo lang po ako. Ako nang bahala magpaiyak sa kanya. <laughs> Maraming salamat po ulit kila Ma'am Rai sa Kadapan at saka kay Sir. And then siyempre sa jowa niya. Sila nagpa-surprise kay Ma'am.